Along the way. Mahaba-haba pa yung biyahe.
55.
Ay! Kamay mo, nakaharang.
Hello.
Nakaharang sa lens.
Hindi ah.
To Astoria. Thank you sa sponsor.
Say hi. Ay, natin yung binasa mo ah. Hi ka. Hi, Ngani. Hi. Ah. Happy Mother's Day!
Nandito na kami sa Astoria. Dito kami sa Children's Park. Ahoy! Oh. Picture!
Ito video. Tara, doon tayo, tara.
Come, go, go. Ready? 1, 2, 3, go.
Maganda kung magtalo sa kana.
Kunyari nag-upload si Jitro.
Agay! Paano?
Wait lang, ako nga yung ano mo, ako nga yung ano.
Waterfall. Hindi ko po alam kung saan yun. Saan yung English ang the Infinity Pool in this Palawan City.
Ano ba masasabi mo sa Infinity Pool? Hindi ko pa nga natatry. Tan, tan, tan.
And there's a and shout out to our
Out, <laughs> papang. Mag-shoutout ka. Yung ano po natin, yung <laughs> halo yung Tagalog at saka English na.
Nagkabalik po tayo guys.
Kahit ako, hindi ko alam. Kasi tayo taga dito, guys. Second time lang naman dito.
Oh, ba't namatay?
Hindi, nag-on pa yan.
Lagyan mo lang sa salamin. Vlogger time. Koy sa Andre!
Guys natin na babae.
Koy Stephanie!
PAA. Wala na yun? Ano na, bye-bye.
Kaso nakapagalitan, di ba kami?
Sabihin ko man na gano'n. Hintayin niyo ako ah.
Magano ka?
Kunin ko lang.
<laughs>
You are my sunshine.
Ligaw-ligaw na ako mamaya. Init? Wala sa dagat?
Hindi.
Bakit?
Hi vlog, welcome to my
Hi vlogger, welcome to vlogger.
Hi guys. Uy! Ikaw yung tour guide natin. Ikaw nga yung tour guide eh. Aray! <laughs> Tara ho!
<laughs> It's okay. Go. Yung mga senior, nag-ride ng e-trike para bili ng hibas ang ating karagatan kanina ay ano, ngayon, ayan na siya.
We're now... Ah. Paborito din nila, Ate Uli mo.
Kasi naka-on tayo, naka-live tayo.
Huwag mo nang i-post mute.
Yung chika, yan.
So, magkano yung unit?
Pwedeng gamitin yun ng ano, family, pati tayo. 7 days? Something ganon. O, ay, ano.
Nabili na nila yung unit na yon.
Tapos, hati.
Lahat ng kita sa kanila. Ala, ala, ala.
Hindi, half-half, syempre.
Welcome to Frozen Dagat! Ala na.
Asa na? Nawala. O nga, i-zoom ko na lang.
Baka sa kanila yun nila, ano.
I-zoom ko na.
Kaya pala lagi sila dito. Bili din tayo unit dito.
Nahibas ba tawag sa Tagalog talaga? Or basta, nag-glow? Oo, siguro. Tapos yung aking, diba? Ganyan. Na-enjoy-enjoy ko naman ngayon kaysa last year.
Nandito tayo ngayon sa Frozen Dagat. <laughs> Nome, Alaska. Kami po ay kukuha ng king crab. <laughs> Ako sa vlog niya eh, kasi puro king crab at mga frozen dagat.
Oo, frozen.
Pa ako sa angkas.
Nag-angkas ka rin?
Oo, nung nakikasal ako. Mga mamura.
Tapos bigla may lumabas. Masyado na dyan. Baka bigla tayong lusubin ng jellyfish. Nakakita kami ng starfish. Ah, ayan na sila.
Gamot ng ano ito. Pag maligo kayo, maghingi kayong towel.
Hey, mother.
Wala pa, yun ang hinihintay namin. Hindi kumakain yung dalawa.
<laughs> Talo!
Video kasi siya.
Oh, mag-wave pool lang kami saglit.
Hi ka doon.
Hi! Say hi.
Swim ka doon kay tita. Swim.
Swim ka dito papunta sa akin. Uy, ang galing ah! Wow! Wow! <laughs> Ang galing! Pool tayo.
Dito mo, tawagin mo natin.
O, langoy ka dito.
Lang mo sarili ko ah.
Kaya nga! Langoy ka papunta dito.
Wala mga way.
4 lang dito. 4 and feet doon yung 4
Ka lang sa may ano.
Saan magano yung wave?
feet.
Oh, dito oh. Dito pa lang naman ako.
<laughs> Ayan na! Ay, hawak ka dito sa akin. Nak, wag ka na. <laughs>
Ala ka dad.
Hindi tumataas lang yung alon kasi may alon. Tumataas lang yung tubig. Akala ko yung parang dagat. Close lang sabi ko yung mouth kasi. Close, close mouth. Close mouth. Para hindi ka maano. Close mo kasi yung mouth mo. Kasi may wave. Pagpasok ang water sa mouth. Oh, i-close lang yung mouth. Close ang mouth. I-close.
The last way!
Oh, yung mouth kasi i-close lang. Mm.
Brian, ako to.
<laughs>
Butang ka na. Dito ko.
Kaya ayoko man.
Ayan na, video tayo lahat. Woo! <laughs> Ay, magkapitra. Malayo din yan eh. Galing, jump and swim. Jump and swim. Galing. Woo! Say hello, oh yan. Yun. Pag may alon, jump mo, tapos swim. Pag jump ka, swim. Oh, dali. Jump! <laughs> Woo! Alon, inaalon na alon na lang namin yung katawan namin.
Tingnan mo, wala. O, gaganyan mo.
Oh. <laughs>
Nakakahiya naman sa kanila.
Alam ka, burag.
Wala.
<laughs> Ay, maganda akong shot na yung pagkaka, ano eh, dumaan siya sa akin banda. Si Mama! <laughs> Bakit? Balik na! <laughs> Hala, sige. <laughs> Nagkatan! Ha? Oh, si Ate, si Ate, except!
Taya sa taya na! Heather na tayain mo. Tayain mo si Gulat. Tataya ka daw! <laughs> Oh, nandiyan na!
Ay, yan o, taya!
Si Ogie, si Tadang taya. Taya na, sinong taya?
Sino taya?
Okay, ate, dali, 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 dali.
Mamang Glo!
Ayoko na. Ayoko na. Do drone shot sa inyo ha. Ganito na lang.
I-picture mo muna kami bago kami magkaya.
Ano tayo, Glo?
Sa gitna.
Paano?
<laughs>
Hindi, pag nagpaganyan yung isa, alternate.
Oy, kayo lang magsagon ha kasi magbibideo lang ako.
Ganyan na, 1, 2, ganon.
Dapat may kasamang ano.
Anong kasama?
Yan sila, oh.
Ay na, kaya mo na yan.
Para sila ang mag ano.
O yung isa sa, hindi na tayo magchinilas.
Kainit. Hindi, okay yan. Magchinilas. Wala nang problema.
Ang init-init eh.
Ay, rekla-reklamo nito. <laughs> Okay na yan.
Likod, ma'am.
Oh, magsama kayong dalawang senyor?
Oo.
Kami pala.
O sa unahan lang.
Diyan ka nakaupo, ma'am, sa ano, ma'am. Ma'am, dito po, dito po.
Ilikot yung puwit mo dyan.
Sinong driver?
Yan.
Sinong driver?
Ikaw, kasi ikaw nasa harap eh.
Wala.
Oo.
Marunong ba ako mag-drive?
Doon. Ay, dalawa.
Sa likod po tayo pang sakay, ma'am, pag-ikot.
Pero hindi magtaob.
Hindi po yan, ma'am.
Kaya mo yan.
Ay, dalawa pala kayo. Okay na yan.
Dalawa yan kayo, tapos dalawa tayo dun sa isa.
Parehas na tayo, senior.
<laughs> Sabi niya, dalawa kayo eh.
Ganyan o, ikampay nyo, ganon. O, ganon na, ganon nyo na.
Pag ano, ma'am, pag-ikot kayo sa kaliwa, ma'am, kanan po na gamitin nyo. Apo. Halimbawa, pag-ikot kayo, ma'am, kaliwa, ikot kayo pag ano, ito lang na gamitin nyo, kanan lang.
Ganyan daw, o.
Pag gusto niyo tumakbo, takbo yung gawin nyo, dito yung right lang po.
Libutin lang yan dyan, ikot lang kayo.
Wala, hindi ako marunong. Dapat pa dito, Glo.
Yan, ganyan. Masyado yan. Ibaba mo ay yung kaya ko sa kabila.
Wala! <laughs> Nataranta na siya.
Ay, di bali. Ay, may tao doon, oh. Yan, sige, ganyan, ganyan nyo lang.
<laughs> O, ikaw sa harap kasi magbibideo ako. Ay, pwede rin sa harap ako, pero hindi ako makasagwan.
Oo, ganyan mo. Ay.
Pag sa harap ako,
Ay, balik.
Paano mga pag papunta na tayo?
Yan. Pag pakaliwa ka, yung kanan ang iano mo.
Diba? Oo. Ay, di. Magpunta tayo doon, oh.
<laughs> Sige, kaya mo yan.
Ano?
<laughs> Sige, dalawang sagwan mo pagka abante. Yan.
Hindi, punta na tayo doon sa may kubo.
Sa may kubo, di papunta mo doon sa kubo. Yan, yan.
Pupunta na kami sa may jellyfish. Bahura na kami.
Lapit kayo para mabidyo ko kayo. Lapit. Lapit.
Saan kayo?
Oh, para, para, para.
Okay.
Here we are at the start. Ayan na kami. Sagwan na. Ayan sila, oh. Oh. Hello. Oh.
Oh, eh, tara na.
Hi! Baka maglampas na kayo doon.
<laughs>
What a thrill.
Hindi kami sanay sa ganito. Galing kasi kaming bundok. <laughs>
Ako nga hindi pinapasakwan.
Pag pakaliwa, ante, kanan yung isagwan. Ah, pag magpunta kami dyan sa'yo, ito ang isagwan ko, yung kanan ko.
Ah, reverse.
Yan! Tulong, ganyan. Yan, para maikot kayo. Yan. Yan, yan.
Oh, reverse na.
Pag patalikod ang ano, ante, yung pag ano naman. Ah. Kaya kami na diretso doon kasi kami pag ganito kami na ay, yung sagwan namin, oh. Paharap.
Tara na. Tara na.
O, tara na daw.
Balik na na yan. Paano mapabalik na?
Nahangin.
Kaya nga, oh. May hangin na.
Napagod na kami! Hindi pa naman kami marunong sumagwan!
Saan na tayo?